Buenas mga kadwendina, ito na nga po pala ang inyong iniintay na small popoy. Yan po, keychain po siya, pero pwede nyo po siyang ilagay sa inyong car or isabit sa Christmas tree. Ipa, uh, malapit na po ang Pasko, so pwede nyo po siyang gawing giveaway. Yan, nag-a-accept po kami ng maramihang order at meron kaming special price para sa maramihan. Yan, kita nyo naman kung gaano kaganda at ka-cute ang aming small popoy. Hindi po basta-basta ang kanyang quality. Yan po. O, kita nyo guys, ang ganda ng kanyang quality. Meron siyang muffle lip na merong ladybug. Yan po. Galing U S po yung muffle lip with the ladybug. And yung kanyang coins po is, ta, ano po siya, dollar coin po. Yan. Tunay po siyang dollar coin. Kaya yan po, kita nyo naman kung gaano sila ka-cute. At yun po yung ating medium popoy. Yan, medium and small po ang ating release ngayon. Unahan na lang po dahil twenty-five pieces pa lang po ang aking ilalabas ngayong linggong ito. Yan po, pili na po kayo. Buenas mga kadwendina!